Kung pag-uusapan ang mga pinakamahusay na point guard sa kasaysayan ng P B A, laging nababanggit ang mga pangalan tulad nina Johnny Abarrientos, Jimmy Alapag at Jayson Castro. Pero paano kung sabihin kong may isang point guard na hindi madalas mapansin, pero isa sa mga pinakamaimpluwensya sa laro? Ito ang kwento ni Alex Cabagnot, ang underrated pero clutch na clutch na point guard na minsan tinawag na The Crunchman ng P B A. Si Alex Vincent Cabagnot ay ipinanganak noong Disyembre eight, nineteen eighty-two sa Quezon City. Pero lumaki siya sa Estados Unidos, partikular sa Houston, Texas. Doon siya unang nahasa sa basketball, kung saan natutunan niya ang diskarte ng isang elite point guard. Naglaro siya para sa Eagle Rock High School sa Los Angeles bago lumipat sa Glendale Community College. Doon pa lang, pinakita na niya ang kanyang basketball I Q at killer instinct sa laro. Pero hindi pa doon natapos ang kanyang collegiate journey. Matapos ang stint sa Glendale, lumipat siya sa University of Hawaii Hilo, kung saan lalo siyang nag-improve bilang isang floor general. Pero sa halip na ituloy ang basketball career sa Amerika, mas pinili niyang bumalik sa Pilipinas para subukan ang kanyang kapalaran sa P B A. Noong two thousand five P B A Draft, kinuha siya ng Santa Lucia Realtors bilang second overall pick. Pero tulad ng maraming young players, hindi naging madali ang simula niya. Simula, naglaro si Cabagnot para sa Santa Lucia, pero hindi siya nagtagal. Nagpalipat-lipat siya ng teams, Air twenty-one, Coca-Cola Tigers, at sa bawat team, unti-unti niyang pinapakita na isa siyang elite na point guard. Pero noong twenty ten, nagbago ang takbo ng kanyang career. Na-trade siya sa San Miguel Beermen na dating Petron Blaze Boosters at dito siya tuluyang nakilala bilang Crunchman. Sa loob ng halos isang dekada, siya ay naging maestro ng Beermen, katuwang nina Arwind Santos at June Mar Fajardo. Mula sa pagiging isang journeyman, naging nine-time P B A champion si Cabagnot.
At syempre, hindi mawawala ang kanyang signature clutch moments. Noong twenty twenty-one, nagpaalam siya sa San Miguel at nalipat sa Terra Firma Dyip. Pero hindi nagtagal, pinili niyang subukan ang international scene at lumipad papuntang Thailand para maglaro sa Thai Basketball League. Pero tulad ng isang tunay na mandirigma, hindi pa rin tapos ang kwento ni Alex Cabagnot dito sa Pilipinas. Bumalik siya sa P B A noong twenty twenty-three bilang bahagi ng coaching staff ng Converge FiberXers, dala ang kanyang kaalaman at championship experience para sa next generation ng mga players. Sa dami ng elite point guard sa P B A, bakit hindi masyadong nabibigyan ng credit si Alex Cabagnot? Una, hindi siya flashy. Hindi siya yung tipong palaging gumagawa ng highlight plays, pero lagi siyang clutch pagdating sa crunch time. Pangalawa, matagal siyang naglaro kasama ng mga superstars tulad ni Fajardo at Santos, kaya madalas nasa shadow lang siya ng mga ito. Pero kung titingnan mo ang kanyang resume, nine-time champion, Finals M V P, at isa sa may pinakamaraming game-winning shots sa kasaysayan ng P B A. Walang dudang isa siya sa pinaka-underrated na point guards na tumapak sa P B A hardcourt. Ngayon, nasa coaching side na si Alex, pero hindi ito nangangahulugan tapos na ang kanyang impact sa Philippine basketball. Sa halip, isa na namang siyang maestro, pero sa ibang paraan. Tinuturo niya na sa susunod na henerasyon kung paano maglaro ng tama. At kung may isang bagay na iiwan niya sa atin, ito yon. Hindi mo kailangan maging flashy para maging legendary. Minsan, sapat na ang pagiging consistent, clutch, at laging handa sa anumang hamon. Tulad ni Alex Cabagnot, ang tunay na crunch man ng P B A. Kung fan ka ni Alex Cabagnot dito sa P B A in general, huwag mong kalimutan i-like, i-share, at mag-subscribe para mas marami pang ganitong content. Kung fan ka ni Alex Cabagnot ng P B A in general, huwag mong kalimutan i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang ganitong content. Anong paborito mong Cabagnot moment? Comment down below.